Ito na ang pinakaayaw ni Lebron sa Lakers, paktay na. Simula na nga po ito ng pagbagsak ng Lakers panigurado, mga kapatid. Kaya pala unti-unti na nating nakikita ang tunay na balak ni Lebron sa LA ni Pelinka. Tila hindi na nga po kayang itago pa ni Lolo Bron ang lahat ng nangyayari sa kanya behind the scenes. At mukhang hindi na nga po talaga niya nakukuha rin ang gusto niyang mangyari para sa team na to. Ito nga rin po ang pinangako dati rin ni GM, kaya nila nakuha si Lebron. Pero mukhang nabaliktad na ang lahat at tila itsapuera na si The King. Porket nakuha na nga po nila si Luka. Ito rin pala ang mangyayari kay Lebron. Tignan mo nga naman ang karera sa NBA ano. Kahit pa isang Lebron James ka ng liga, eh pwede ka rin palang kawawain sa huli. Paano ba naman kasi, mga kapatid, isiniwalat na nga po ang tunay na nagaganap kay Lebron James sa kamay ng LA. Hindi na si Lebron ang bida dito. May bago na nga daw at hindi nga po lingid sa kaalaman ng lahat yan. In fact, kakapasok niya lang sa team nila at siya nga po wala nang iba ang tinutumbok rin ni Kendrick Perkins na dating NBA player at ngayon analyst na sa liga. Biglang winalis ng LA ang dating kayang makontrol nila Lebron at agent niyang si Rich Paul. Ibig sabihin pala tama ang hinala ng lahat na ala GM talaga si Lebron sa team ng Lake Show. Si Luka na nga daw ang bida sa team na to at mukhang hindi nagugustuhan yata din ni Lolo Bron ang ganitong sitwasyon. Wala na ang dating nakasentro kay Lebron ang lahat. Ultimo sa pagkuha ng mga manlalaro. Ito nga rin po ang kutob ng lahat dati pa na ginagawa ni Lebron sa dati niyang mga kupunan. Parang siya na nga daw ang GM dahil ang tunay na GM ay sinusunod lang ang mga sinasabi niya. Napakalaki talaga ng kontrol pala ng isang Lebron sa kupunan ano. Pero para sa iba eh tama rin naman nga daw dahil kahit sa mga play sa kada laro nila eh halos siya rin ang nagmamaniobra. Kitang-kita nga rin po yan sa kada game nila maging sa dati pa mang kupunan niya. Animoy boss talaga ang dating niya dahil kapag hindi nasusunod ang gusto niyang play eh bakas nga po sa mukha niya na mali ang ginagawa ng mga kampi niya at dapat ayusin kaagad ito dahil kung hindi eh kitang-kita na mas stress pa si Lolo kaysa sa coach. Vocal na vocal at prangka si Lebron sa mga kampi niya at parang pangalawang coach na nga rin sa kada timeout nila. Ni halos hindi mo nga makikitang hindi nagsasalita si Lebron sa loob ng court at lalo na nga sa timeout ano, dahil yun nga utak o play niya ang dapat mangyari sa loob ng court. Marahil may punto rin nga naman si Lebron at para rin naman nga to sa kanilang kupunan na maipanalo ang kada laban. Iba rin talaga kasi ang court vision at intelligence niya sa paglalaro ng basketball. Kaya marahil hindi niya rin mapigilan na makontrol ang lahat at tiwala rin naman ang kada team na sinasalihan niya. Sulit na sulit rin to para sa kupunan dahil hindi lang manlalaro nga ang nakuha rin nila, kundi utak din maging sa pagbuo ng lineup at mga play ano. Pero mukhang nag-iba na nga po bigla ang ihip ng hangin para kay The King. Samantala, pinakapambatong trade ng Miami sa wakas. Nakuha na nga po ng Miami Si Norman Powell, mga kapatid, at mukhang todo buhos na nga po ang gagawin ngayon ng Heat habang maaga pa. Hindi na magpapatumpik-tumpik pa ang Heat at bagong target na naman nga po na mas delikado pa kay Powell ang gusto nilang kunin. Solid na solid ang player na to at may championship experience pa. At ang malupit pa nga po dito ay mas mabibigyan na nila ng tamang role si Herro sa pagiging scorer nito. Maluwag nga po talaga sila sa depensa, kaya ang siste ay matinding effort din ang ginagawa ni Herro sa depensa. Ito nga po ang tila huling alas nila para makumpleto na ang lineup na tiyak na pwedeng maka-upset sa malalakas na team. Biruin mo ba naman, mga kapatid, marahil na pagtanto na rin nila na dito sila kulang talaga sa depensa. Nakita rin malamang to ni Coach Spoelstra. Kaya eto na at handa na silang kumuha ng player na malakas sa depensa kahit pa nga po malaki ang pwedeng malagas rin sa kanila. Malaking sakripisyo rin nga po ang gagawin ng Heat dito. Hindi na nga po tayo magpapaligoy-ligoy pa, ang tinutukoy nga po natin ay walang iba kundi itong si Jrue Holiday. Sangkatutak nga rin po ang malalaga sa Heat pag nagkataon dito. Kapalit ni Jrue sina Terry Rozier, Keshad Johnson 2030 first round pick at 2032 second round pick. Kahit pa nga po na-trade na itong si Jrue sa Portland ay mukhang hindi nga po kakayanin rin ang kupunan ng napakalaking kontrata niya. Meron pang player option na tumataginting na 37.2 million US dollar. Last season hindi man nga lamang po nakapasok ang Portland sa play-in, kaya malaking dilema to para sa kanila dahil wala rin silang ibang mabigat na player para makatandem ni Jrue kagaya sa Boston. Kaya ang best move para sa Blazers ay i-trade na lang siya at mag-rebuild ng batang manlalaro at para na rin mabawasan ang cap space nila, di ba? Malabo nga daw na mangyari ang binabalak ng Heat, pero lahat nga po pwedeng biglang mangyari rin sa liga.